Salamat po ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kayo po ay nakarating dito ng ligtas, nagkaroon ng pagkakataong makarating sa ganitong uri ng kaganapang minsan lang mangyari. So, pangalawa ay nagpapasalamat po kami sa mga kapatirang Muslim na nagbigay ng kanilang suporta, tulong, o ano pa man. Lalo na po sa may-ari ng lugar na si Brother Johalim. Ang totoo po niyan ay si Edemil pa lang yung unang ikakasal sa lugar na 'to. Matapos itayo yung masjid. Yung masjid po dito sa Mangaldan, yung Masjid Abu Saleh na 'to ay isa sa mga masjid na sambahan ng mga Muslim dito sa bayan ng Mangaldan. At unang beses pa lang po nagkaroon ng kasalan dito, si Edemil pa lang. So, bagay na pinagpapasalamat po namin, unang-una sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil yung buong komunidad ng mga Muslim dito ay sumuporta sa kanya. So, hindi naman siguro nila susuportahan si Edemil kung ganyan-ganyan lang po si Edemil.
Special.
So,
Special yan.
Pangalawa po ay ngayon, ipapaliwanag ko lang po yung konting may kaugnayan sa kasalang Muslim dahil ito ay bago po sa inyo, kaya ito yung unang beses ninyong makakadalo sa kasalang Muslim. So, unang-una po ay ang kasalan po sa Islam, merong mga haligi at kondisyon na dapat isakatuparan. So, kabilang po sa mga haligi ng kasal ay yaong kailangan yung ikakasal na dalawa ay sigurado silang kabilang sila sa pangkat na pwedeng ikasal. Kasi merong mga senaryo, mga pangyayari minsan na ang dalawang ikinasal ay napatunayan na hindi pala sila pwedeng ikasal. Kasi nga merong mga dahilan na humahadlang sa kanila para sila ay hindi talaga pwedeng ikasal. So sa kalagayan nila ay malayo naman na si Edemil ay merong relasyon na hadlang upang ikasal siya sa kanyang mapapangasawa. Ito ay bilang paglilinaw lamang. Ngayon, kapag napatunayan ng Islam na ang ikinasal ay, ang nagpakasal na mag-asawa ay hindi talaga sila pwedeng magpakasal, halimbawa ay may mga kadahilanan kasi, ang mangyayari ay paghihiwalayin sila. Ganun po yun. So, sa kaso naman ni Edemil ay malayo mangyari yun. Pangalawa, husulul ijab. Ito yung pagbibigay permiso ng guardian ng babae sa lalaki na ikinasal niya ang kanyang anak kay Edemil. Kasi sa Islam, para sa kaalaman po ng lahat, ang talagang nagkakasal sa lalaki o kinakasal ay yung, ang nagkakasal ay yung guardian ng Babae. Ang magiging pangungusap niya ay, ikinakasal kita sa aking anak na si Hana, halimbawa ganun. At sasabihin naman ni Idemil na tinatanggap ko. So inuulit lang po ng dalawang beses yon o tatlong beses, pagkatapos nun ay kasal na. So yung mga imam na nag-initiate ng kasal, sila lang po yung tumutulong para ipaliwanag sa ikakasal at ang magkakasal yung senaryo. So pangatlo ay yung pagtanggap ng lalaki na tinatanggap ko. Kasi may mga senaryo minsan na sa araw ng kasal ay hindi napagtanto niya na hindi pala niya gusto talaga yung mapapakasalan niya, hindi niya tinanggap. So walang nangyaring kasalan. So sa mga kondisyon naman ng kasal ay kabilang dito ay yung saksi. Kailangan may saksi. Sa Islam po kasi hindi pwedeng ikinakasal ang babae ng walang saksi. Dapat yung mga sasaksi, merong mga taong sumaksi na kasal na sila. Kasi mahirap naman kung magkasama kayo dyan sa labas, paghihinalaan ka. Di ba? Sino kaya yun? Di ba? Kaya dapat may sasaksi. Sasaksihan natin na kinasal sila at pag nagkita tayo sa labas ay wala tayong masamang hinala. No? Kung may mabuting hinala, may masamang hinala din. At masama sa Islam na paghinalaan mo yung Muslim na meron siyang kasamang hindi legal. Kasi sa Islam, ginawa pong magaan at madali ang kasal. Kaya dapat ang mag-asawa, magpakasal muna sila bago magsama kasi ginawang madali. Hindi naman pinahirapan ng Islam ang mga Muslim sa usapin ng kasalan. Kaya magpakasal muna para hindi kayo kahina-hinala ay mayroong saksi sa inyong kasalan. Sunod dito ay kinakailangan ay merong guardian ng babae. So sa Islam, hindi pwedeng ikasal ang sino mang babae. Ano man ang kalagayan niya sa buhay, mayaman man yan o mahirap, o nakasal na siya noon o diborsyada o ano pa man o balo, kailangan po niya ng guardian. At ang guardian niya ang pinakauna ay lalaki. Na tatay, yung tatay niyang lalaki ang pinakauna. Hindi pwede muna ang anak, hindi pwede ang kapatid, hindi pwede ang tito kapag merong tatay. So sa case ni Hana, ang tatay niya mismo ang guardian. At para sa kaalaman po ng lahat, kailangan ang guardian ay Muslim. So ang tatay ni Hana ay Muslim na po. Alhamdulillah. So siya po yung talagang karapat-dapat na siya ang karapat-dapat na magkasal sa kanyang sariling anak kay Idemil. At meron din po dito yung tinatawag na mahar o yung dowry na tinatawag. Ang ibig sabihin nito, yung ikakasal ay magbibigay, yung lalaki magbibigay ng regalo sa kanyang mapapangasawa.
Maaring ito ay halaga ng salapi o kaya mamahaling gamit, bagay, o lupa, bahay, lupa, sasakyan, o kaya naman ay mga diamante o ano paman. Bakit meron ito? Kasi ito ay kabilang sa mga kasama sa pagkakasal sa Islam. So ibig sabihin, si Idimil, yung pakakasalan niya ay meron siyang ibibigay na regalo. Wala namang limit kung magkano ang taas at wala ring limit ang magkano ang baba. Sa Islam ay kung ano yung makayanan mong ibigay, yun ang ibibigay mo. At syempre, kailangan ay bukal sa kalooban mo yun. At si babae, titignan niya rin yung kalagayan ng kanyang mga pangasawa kung ito ba ay nasa gitna o nasa wala namang kakayahan o kaya naman mayaman. Kaya minsan magtataka kayo, merong nagbigay ng dowry, isang bagong sasakyan. Minsan naman nagbigay ng dowry ay bahay. Minsan naman ay ang kanyang regalo sa kanyang asawa ay mapagtapos niya ito ng pag-aaral. Depende sa kung anong kakayahan ng ibibigay. At pangalawa, sa marriage contract po ng mga Muslim, naka-attach po doon yung attachment kung ano yung binigay na dowry ni lalaki kay babae. At kapag nabigay na to ni lalaki kay babae, halimbawa nagbigay siya ng 100,000 na salapi, hindi niya na po ito pwedeng bawiin. Liban lang kung yung asawa niyang babae ay binigyan siya ng bahagi nito nang walang kasunduan na mamagitan. Ibig sabihin, hindi sasabihin ni Idimil halimbawa na ang dowry ko ay 100,000, ibalik mo sa akin yung 80,000, sa'yo yung 20 after ng kasal. Hindi po pwede yun. Hindi po pwede yun. So anumang ibinigay ni Idimil ay pagmamay-ari na to ni Hana at siya ay merong kalayaang gamitin ito sa kanyang gusto. Bigyan niya dito yung parte ng kanyang tatay, ang kanyang mga magulang, ang kanyang kapatid. Wala na siyang pakialam si Idimil doon. Hindi pwedeng babawiin ang anumang ibinigay sa babae. Ngayon, paano kung hindi ko kaya? Halimbawa, ang hinihingi sa akin ay hindi ko kayang ibigay ngayon, araw ng kasal. Pwede ko bang hulug-hulugan? Diba? Ganun. Pwede po yun. Base sa kasunduan ninyo. Halimbawa, may bigay ko sa loob ng isang buwan, isang taon, o wag naman yung sobrang tagal. Kasi ang purpose dito, mapakinabangan ng babae yung regalo na ibinigay. Paano niya pakikinabangan kung 10 years? Di ba? Malayo, malayo, malayo sa katotohanan yun. So yun po yung mga kailangan sa tinatawag na kasalang na Muslim. Kung magtatanong po kayo, may marriage contract ba? Meron po. Actually, nandito na po yung marriage contract nila at ipaparehistro po dito sa bayan ng Mangaldan.
So, ganun lang po yung ano, so yung kasalan sa Islam, mabilis at ano lang, kumbaga simple lang. Hindi na kailangan ng kung ano-anong mga requirements para ikasal. So, naiiba ang kasalan ng Muslim at ang mga requirements nito kumpara sa hindi Muslim. Alam ko sa hindi Muslim meron pang mga seminars na inatinan yung ikakasal. Magpapa-schedule sila ng kung ano-ano. Dito sa Islam ay wala na po. As long as masunod yung mga lituntunin na meron dito sa Islam ay ikakasal na po sila. So inuulit ko, hindi po talaga ako ang magkakasal, ako lang po ang magga-guide. Ang magkakasal po ay si tatay. So kung wala na po kayong tanong, ay sisimulan na natin. Okay na po? Simulan natin.
Sige na. Tayo na, tayo na.
Tayo na po kayo, tayo na. So, simulan na po natin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay naukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Sino man ang kanyang igabay ay walang sino man ang makapagliligaw sa kanya, at kung sino man ang nasa kaligawan ay walang sino man ang makapaggagabay sa kanya maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban kay Allah at si Propeta Muhammad ay kanyang huling sugo, propeta at mensahero. Nawa ang pagpapala, habag at kapayapaan ay mapa sa kanyang huling propeta na si Propeta Muhammad, sa kanyang mga kasamahan, sa kanyang pamilya at sino mang tumahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. Sinimulan po natin ng ganitong pangbungad dahil yung kasalan naman ay simple lang. Nais nating ipabatid sa ikakasal na nawa ang kanilang maging pundasyon sa pagbuo ng kanilang panibagong yugto ng kanilang buhay ay takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nais natin na buuin nila ang kanilang pagsasama ng pundasyon nila ay takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nang sa ganun, ang isang ilaw ng tahanan ay gampanan niya ang kanyang tungkulin bilang ilaw ng tahanan sa pamamagitan ng pagkatakot niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din ang haligi ng tahanan na nawa ay panindigan niya ang kanyang pagiging haligi ng tahanan sa pamamagitan ng pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ay ipagkaloob sa kanila ng Allah ang makakabuti dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. So ngayon po ay kakasal na natin si Ibn. So ganito na lang po. Pwedeng magharap kayo.
Bismillah.
So, si Tama muna. Sundan niyo lang po yung sasabihin ko. Tapos ay tatagalog natin. Tagalog. Sundan niyo lang muna po ako, tapos tatagalog. Okay na po? Okay na. Bismillah. Zawajtuka. Okay, sundan niyo lang.
Zawajtuka.
B.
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 Binti.
Binti.
Hana.
Hana.
Ala dinil Islam. Ala.
Ala.
Dinil Islam.
Dinil Islam.
Wa bi.
Wa bi.
Sunnati.
Sunnati.
Muhammadin.
Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin, sabi mo na. Muhammadin.
Muhammadin.
Wa ala.
Wa ala.
Mahrin.
Mahrin.
Ittafaqnahu.
Ittafaqnahu.
Qabiltu.
So, ulitin natin, no? Ulitin natin yung pagkakasal sa Arabic. Zawwajtuka.
Zawwajtuka.
Bi.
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 Binti.
Binti.
Hana.
Hana.
Ala dinil Islam. Ala.
Ala dinil Islam. Ala.
Ala dinil Islam.
Ala dinil Islam.
Wa bi.
Wa bi.
Sunnati.
Sunnati.
Muhammadin.
Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Ano po? Wa ala.
Wa ala.
Mahrin.
Mahrin.
Ittafaqnahu.
Ittafaqnahu.
Qabiltu.
Itatagalog po natin para maintindihan ng lahat, no? Akin kang ikinakasal. Sundan niyo po. Akin kang ikinakasal.
Akin kang kinakasal.
Sa aking anak.
Sa aking anak.
Na si Hana.
Na si Hana.
Sa pamamaraan.
Sa pamamaraan.
Ng sunna.
Ng sunna.
Ng mahal na propeta.
Ng mahal na propeta.
Sallallahu alaihi wasallam. At sa mahar.
At sa Mahar.
Na ating napagkasunduan.
Na ating nakapagkasunduan.
Tinatanggap ko.
Ulit natin. Akin kang ikinakasal.
Akin kang kinakasal.
Sa aking anak.
Sa aking anak.
Na si Hana.
Na si Hana.
Sa pamamaraan ng Propeta Muhammad.
Sa pamamaraan ng Propeta Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
At sa mahar.
At sa Mahar.
Na ating napagkasunduan.
Na ating Napagkasunduan.
Tinatanggap ko.
<clears throat> So, kayo po ngayon ay ikinasal na sa kanyang anak na si Hana at nawa ay patatagin kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu lak wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fil khair. Nawa ay ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mapasa iyo at sa inyong dalawa ng iyong asawa, at nawa ay tipunin kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kabutihan dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Mubarak po at congrats.